So ayun guys, time check is at ano ba? Anong oras na dyan? 4:38? 4:38 AM. Andito na kami sa may ano, malapit na to sa San Simon eh. Nag-aantayan na kami dito kanina, sila ang nauna. Ngayon kami naman, anong oras na? Mag alas 5 na.
Quarter.
Quarter to 5. Ayan, nandito kami sa MacArthur Highway. Umalis kami doon kanina sa Laguna, Santa Rosa, 12:30 AM. So, nakailang oras na kami biyahe mula doon. Nag-aantayan na lang talaga kami. Kasi kanina, kami yung nahuli. Kasi doon banda sa, di ko alam kung saan banda yun, sa may kawayan yata yan. Ay, alam nyo na dito sa Bulacan, laging off-road gaming dito. Puro butas-butas sa kalsada dito. So ngayon, yung isang truck doon kanina, dumiretso sa may kalsada. Kasi one way lang, ayun, nagka-traffic-traffic na. Dala natin yung ating Rusi Classic 250. Sama ko yung kuya ko, si Kuya Eric. Ayan. Hintayin natin sila. Hey, Seng. Ano pa? Powerful pa. Hindi pa inantok, wala pang antok. Sanay tayo sa night ride gaming eh. With South Classic. Sana kaya sila? Ano yata? Tignan ko nga. Tagal nila. Kuya Zero PH. Tapos Kuya Randel. Antay natin yan sila dito. Mga truck oh, pag ikaw talaga dinaanan niya, sigurado talagang kaluluwa mo. Hinarangan. Oh, baka lumagpas na naman yata sila. Naku po. Naharangan kasi ng truck eh. Baka ito. Hindi eh. Tricycle yan eh.